So yun nga guys Kakasama kami ngayon sa mga si ko Siyempre si Boss M Buawi So katatapos lang nung bagyo And siyempre alam naman natin Karamihan sa atin eh uh, madaming nga So Pupunta kami ngayon ng nabotas para magbigay ng siyempre konting tulong and siyempre um, yung mga nasalanta doon para ma-assist natin ng konti. Pinaka-apektadong lugar sa nabotas. Yeah, Pinaka-apektadong lugar sa nabotas. So, punta muna kami ng um, supermarket para bumili ng bigas na ibibigay namin dun sa... Saan yun, boss? Sa Nabotas. Nabotas. Yeah. So, on the way na kami. Let's go. So, so habang papasok kami ng papasok dito sa Nabotas, eh, paskip ng paskip yung daan. So, ito na yung, yung sinyalis na may mga part pa rin dito na lubog pa rin sa baha. Boss, anong barangay yung pupuntahan natin, boss? Uh, barangay Bagong Bayan South. Ayun, ah, bago, bagong, bagong Bayan South. south. Or, or, so, so, so no, mo yung bulan oh. Mm. Zoom mo Ah, oo, ganyan ka yung lumusong yan. Ayan ah. So, ito, ito, uh, antayin nyo lang kami, yung parating namin tulong nandiyan na. Ah. So guys, ito yung sitwasyon dito sa Nabotas. Medyo nakakalungkot lang kasi yung mga kababayan natin is nagsasuffer pa rin sa baha makikita yeah, yeah so um, kung ano yung may tutulong namin eh sana makatulong kung ano man tong yung bibigay namin taas na mga Pero boss, kung ano to, hindi ah, hindi pwede ay? sa ano ah, buhawi Ito, ito problema dito. Ayan. Ano? Hindi pwede dito yung... Mga um, uh, matayan? H100, tingin mo kaya Hello, no yan boss manual yun Manuel. Boss, ano? Ano na to? kaya? So, kaya, kaya yeah. at sa mga gantong pagkakataon niya eh, ang nais ko lang at hiling ko sa karamihan sa atin lalo na yung mga nakakaangat is tumulong tayo sa abot ng ating makakaya sa mga kababayan natin ng na saranta ng bagyo ang importante ay tumulong tayo ng bukal sa atin loob wala na mataas dito ayun baharin yun isang store So grabe dito guys. Rain to tubig, pumasok na. Hindi nga. Charot lang. Boss, <laughs> <laughs> kinakabahan natin si Bawi. Ako nga kinabahan. <laughs> <laughs> Ako nga kinabahan mo eh. Silipin natin yung gano'ng kalalim ha. Ah, mas mababa na to guys sa kanina. Mas mababa na to kaysa sa kanina. So syempre guys, andito tayo sa Pure Gold Malabon Letre. Um, sama si Boss M. Um, dito tayo bibili ng bigas para dun sa ipamimigay natin dun sa sa mga kababayan natin na nasa dito sa na botas. dito So, antay lang tayo. Kasi naghahanap na pa ng parking si Buawi. So, hindi pa malaman yung pa parking. Park muna tayo. Lahat to? lahat na, lahat na. Lahat na? yung oh, Lahat na to, ang lahat lahat na boss, lahat yan boss Siyempre. So tayo, amay may is magbuhat. So, siyempre, yung iba kasi nating mga hindi mga punta dahil niya mga kanya-kanyang sa lugar nila. So, bakit lang Boss M? Yes, bawah. Yes, I, Yes. Sempre nandito tayo sa oh, oh. Birgo. gold, Malabon nagdagdag din ako ng mga ilang noodles na kakailanganin namin para sa pagbibigay sa nabotas So kung makikita nyo ilang boxes lang yan Yun lang ang nakaya ko, nakayanan ko So pagpasensya nyo na yan and sana makatulong pa yan sa ibang tropa natin dyan ito ang nakakatuwa sa ating mga Pilipino is yung hindi tayo magkakakilala pero nagtutulong-tulungan tayo sa oras ng merong kalamidad. Ang importante naman para sa atin is yung makatulong tayo sa mga kababayan natin. Maliit man o malaking bagay, tulong pa rin yan para sa kanila. So yun, papunta na tayo ngayon sa... Na Yes sir, ayan si Boss M, kasama natin si Boss. Yan, Boss M. Siyempre ito yung mga pinamili natin sa Pure Gold. Yan sa Damakmak na Bigas. At yes, siyempre mga noodles. Kamayan tong pagkakataon kasi kailangan magkaisa tayo tumulong sa mga nangailangan at kung ano yung kaya mong tulong na ibigay eh malaking tulong na rin yung para sa iba yun syempre in behalf of team Evo All Star syempre yung ibang yung ibang mga team kasi natin is binaharin sila so nagkanya-kanya kami ng wala po eh wala nagkanya-kanya kami ng kada na sa mga lugar-lugar nila kasi hindi rin sila makaka So namigay sila doon sa mga lugar nila. So bumaba naman ganun yung tubig So passable na ang Quezon City. So ito natagos natin yung Nabotas. Dito naman tayo ngayon magbibigay ng tulong para sa mga nangangailangan. Siyempre kasama natin yung buawi namin at na. Cempre Boss M. Let's go. Shish, Huh? Dito sa tapat. Dito, nung... dito na po. Dyan muna. Dyan ay parado po dyan. Dyan lang. Dyan lang. mo Jason. Thank you.